Nasaan si Ceph? Nasaan? Ceph! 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 Emily, nasaan si Ceph?
Tay, hindi ko po alam.
Nasaan siya nagpunta?
Hindi ko po alam. Umalis po siya. Iniwan niya ako eh.
Ceph!
Bro, bro! Sandali, sandali!
Di pa rin po ako makapaniwala na si Ninong Ceph pala yung nagtago sa'yo nung nawawala ka.
Gusto lang naman niya malaman kung anong nangyari sa nanay at tatay niya. E akala niya siguro masasagot ko yung mga tanong niya, pero hindi ko talaga alam eh. Pero ganun pala ang tao, no? Kapag desperado na, hindi na alam kung ano yung tama sa mali.
Di ko po alam na ganun pala kasama yung ninong ko. Ayoko na po sa kanya.
O bakit ayaw mo sa kanya? Wala naman siya ginagawang masama sa'yo.
Pero sa'yo po meron.
Ganun ba yun? Kahit na mabait siya sa'yo at may nagawa siya sa akin, ayaw mo na sa kanya?
Sabi po ni Mami noon, pag may nag-aaway, pagbatiin, hindi mas lalo pang pag-awayin. Pero ang sabi naman po ni Daddy noon, na mag-ingat po ako kay Ninong Ceph.
Pwede ka naman mag-ingat ng hindi nagagalit, di ba?
Basta sana, wala na po ulit masama mangyari sa inyo, ah.
Bro, please!
Huwag mo ako tatawagin, bro! Traitor ka! Ikaw ang kumidnap kay Grace. Ikaw pala ang kumuha ng fragment. Kay Grace yan! Ibalik mo!
Bro, bro, sandali, sandali!
Ibalik mo!
Sandali!
Ibalik mo!
Sandali! Sa akin yan eh! Ako nakahanap yan eh!
Sa'yo?
Tsaka please don't take this personally! Hindi ikaw ang kailangan ko at wala kang kinalaman dito! Ang alien ang kailangan ko!
Hindi siya basta alien sa akin! Mahigit pa siya doon! How dare you use her for your experiment? Tapos inabduct mo pa siya?
This has nothing to do with you! Ang hirap kasi sa'yo, mai-inlove ka lang ulit, sa alien pa!
Ah!
Buti nakatakas si Ma'am Grace, no?
Eh, bakit ba siya gustong kidnapin ni Doc Ceph?
Baka gusto ng ransom.
Hmm? Hindi niya naman niya kailangan yun. Ano, gipit na gipit na si Doc?
Ang pinagtataka ko kasi, bakit pa niya pinag-iinteresan si Ma'am Grace? Di ba niya naisip na girlfriend yun ni Sir Carlos?
Oo nga, bakit ba?
Ah, thank you ulit, Betty, sa pagtulong ah.
Oo naman, no. Pero friend, ano ba talagang nangyari? Bakit ang gulo ng clinic niyo ni Doc Ceph? And ikaw, bakit naipit ka ron?
Sir, ano po nangyari?
Wala, may hinahanap lang ako.
Bakit?
Ito lang. Emily, nasaan si Ceph? Anong balak niya? Sabihin mo sa akin.
Tito, hindi ko po alam. Wala po kasi siyang sinabi. Iniwan lang po niya ako.
Dapat may alam ka. Saan siya nagpunta? May ancestral home ba siya? Saan siya pwede magtago? Rest house niya? Saan siya pwede magpunta? Sabihin mo.
Sorry po, wala po talaga eh.
Anong wala? Anong wala? Alam mo kung nasan siya. Kasabwat ka. Kasabwat ka sa pagkidnap kay Grace.
Tito, maniwala po kayo. Wala po talaga akong alam na ganun po yung balak niyang gawin kay Tita Grace.
At anong ginawa mo nung nalaman mo para itama? Ha? Wala, di ba? Alam bang pwede kitang i-report sa mga pulis? Makukulong ka. For what? Illegal detention. Medical malpractice. Alam mo ba? Alam mo ba pwede ka makulong? Alam mo?
Tito, please po. Ayoko pong makulong. Huwag niyo naman po ako idamay.
Idamay. Hindi kita dinamay. Dinamay mo sarili mo. Magkasabwat kayo ni Ceph tsaka yung lalaking yun. Pwede kayong makulong. Dapat kayong makulong.